Wow, naman si sir. Sir, hindi umandar? Sir, hindi umandar? Hindi umandar?
Yun.
Ay, sir, may piso ako dito. May piso ako dito.
Hindi, naiwan yung isang ngipin.
Ah, saan ka pa sir na uwi?
Yan lang, oh, Abasantos.
Tara, hilahin na kita.
Ha?
Hilahin na kita. Hil hilahin na kita. May tali ako dito. Atras mo sir konti. Dito. Taga ano rin ako eh. Taga Santa Lucia din ako. Ah, sir. Naiwan yung bill, sir. Wala kang ano. Wala kang ano? Plies? Oo, wala kang pangpalit.
Mayroon doon sa shop.
Saglit lang siya. May piece ako dito extra.
Ako eh. Kaso pagbunot ko ng fuse, ano? Na, putol.
Maputol, sir.
Kaya dalhin ko na lang talaga sa shop.
Wala, sarado na nga yung shop.
Eh, yung kapatid ko may shop.
Ah. Hindi kaya, hindi kaya sir alam ngayon sa ano dyan? Sa Manibela?
Tingnan natin.
Baka matanggal yung ano mo.
Ayun. Meron.
Tibay ba sir? Ayun, matibay naman.
Oh, di ba yan? Bracket yan eh. Alam mo yung kay ano? Yung e-Pastor?
Saan sir?
Yung e- e-Pastor.
Eh, Bastor?
Doon sa Minimart.
Ah, okay. Kaya na ano, gusto mo yung nagabiyahe ng jeep?
Oo, oh, tapos doon ako sa may ano, yung may E B R services.
Taga ano lang sir, taga Galvez.
Ah.
Eh, nandun ako eh. Kala ko maayos mo.
Maayos ko sana eh. Hindi ko wala, wala akong ano eh. Mabunot eh. Ano, yan.
Sige sir, try natin. Okay lang sir. Ay, mga pare ko eh, may pops tayo nakita dito na siraan sa may Dahlia. Okay na rin tayo ng Santa Lucia. Taga Abad Santos yata si sir. Kanina kasi nakita natin doon. Kaya lang naputol yata yung fuse. Tutulak sana hanggang Dahlia papuntang Abad Santos. Malayo-layo din yan. Pagod yan.
Swerte ni sir. Padaan tayo. Kaya pala tayo may tali na laging dala. Uh, para may panghila tayo. Uh, di ba? Hindi lang mga hayop yung kaya natin pwedeng tulungan mga pare ko eh. Hindi lang hayop yung pwede natin tulungan mga pare ko pag nasa kalsada tayo. Pwede rin tayong tumulong sa mga katulad nating rider. Tulad nito ni sir, nasiraan siya. Layo-layo din yun, Santa Lucia, tapos Dahlia. Sir, shop! Oh yeah. Lobya! May ano, nasusunog. Ano natin yan? Si Paps. Oh yeah. Hindi na lang. Oh yeah. <laughs> Yams. Yeah. Tayo ng siyempre. Konti na lang. Ah, sige sir. Sige sir.
Yeah. Yeah. <laughs> Oh, yeah. Sumamit, sir? Ah, bigat ah. <laughs> Kaya yan. Eros pa. Yeah. Saan, sir? Dito? Ah, dito? Sa dilaw? <laughs> Buti na lang. Nakarami ka na, sir, biyahe.
Biyahe ko alas dose.
Ah.
Naka ano na rin eh.
Oh, nakadalawa lang. Nalala mo.
Naka one hundred na rin. Ah, one hundred?
Ayos. Paldo na. Magagawa na yan, sir. <laughs>
Eh, chef.
Hindi na, sir. Wag na. Wag na, wag na. Wag na, sir, wag na. Gusto na yan. Okay na yan. Okay na yan, sir.
Di nga.
Okay na, sir. Wag na, sir. Good.
Meron naman eh, may natira pa.
Good na yan, sir, sa akin, sir. Okay na yan.
Ay, sige, thank you.
Okay.
Ay, sige, follow kita.
MAckymot.
<laughs> Sige.
Sige, sir. Sige, sir. Ingat. Sir, mga pare ko. Hinila tayo ng motor na hindi mandar. Grab driver, mga pare ko. Nasiraan siya sa may uh, Dahlia. Nakita ko siya kanina eh. Kaya lang di niya yata naayos dahil naiwan yung ah uh, naiwan yung ngipin ng fuse. Wala siyang pambunot. Wala din naman ang pambunot. Tinulak na lang niya. At nakita ko siya nagtutulak kayo. Tinulungan natin mga pare kayo. Buti na lang, uh, pauwi na tayo. Buti na lang, pauwi na tayo mga pare ko. Yan. Swerte ni sir. Tayo yung nakasabay niya pag-uwi ng Santa Lucia. Swerte ni sir.